Yon, hello po mga kahagod. Welcome po sa aming munting channel. At ito po yung aming printing channel. Okay mga kahagod, ang ating pong video for today ay paano ba tayo gumawa ng cutting line sa ating pong ipiprint na tarpaulin. Bali Photoshop po ang ating pong uh, vlog for today. Tapos, yung pong mga tanong, yan, ito po yung mga madami po ito. Tapos, pinili ko na lang yung pinaka nasa baba. Tapos, uh, limang tanong lang naman. Tapos, yung ibang tanong po dito ay ide-demo po natin. Kailangan natin uh, ipakita sa inyo kung paano siya ginagawa. Okay, simulan na po natin kay Sir Norman J. Sarte. Ang tanong po niya ay, Sir Lods, ask ko lang, uh, ask ko lang po about po sa tarpaulin sizes. Ano po ba ang mga size ng media ang i-stock ko sa shop? Yung uh, kalimitang ginagamit talaga para di may stock ng matagal. Salamat po sa pagsagot. Baguhan lang po ako sa large format. Bali, ang i-stock po natin ay depende po sa inyong tarpaulin, sa inyong machine. Katulad ng machine ko po, four feet. Meron po akong four, three at saka two. Hindi ko na lang po dinadamihan, kumbaga tigi-tigi isang rolyo. Huwag niyo na lang damihan. Kasi kung halimbawa ang inyo pong uh, tarpaulin machine ay six feet, dapat meron kayong six feet, five feet, four feet, three feet, kahit walang two feet. Okay, para naman hindi madaming madami. Okay, kasi halimbawa, ako katulad ko, halimbawa yung aking machine po ay four feet. Kung halimbawa wala akong two feet, kumbaga three feet tsaka uh, three feet tsaka four feet lang. Halimbawa, meron po yung ipiprint na two by five, o hindi mapapaprint po siya sa ano, sa three feet. Kaya dapat sana yung lahat po ng media meron po tayo. Okay, ang uh, susunod na pong tanong ay galing po naman kay uh, Flix, Flixball. Sir, yung maintop is compatible ba sa lahat? Yung uh, maintop na naka-install uh, at ginagamit ko is four pass lang. Pwede ba mag-install ng maintop na meron ng three pass? Exceed po ang brand ng uh, tarpaulin machine ko o tarp printer ko. Kung gagamit ako ng I C C na meron na uh, three pass, gagana kaya? Gagana po yan. Okay? Gagana po yan. Depende po yan sa printer setup dito po sa ating uh, maintop. Kung halimbawa, uh, sa maintop po ninyo, meron po yung ano, meron po yung uh, printer setup na kukunin po natin, parang plug-in. Okay? Yung sa akin kasi meron uh, two pass, meron two pass at saka meron three pass, pataas hanggang uh, eight pass. Okay? Sa, sa tingin ko gagana po yan. Basta meron po kayo. Kung wala naman po kayo, eh meron po ako. <laughs> P M lang. P M is the key. Okay, sa susunod naman pong uh, ang susunod naman pong tanong ay galing naman po kay Sir Norman ulit. Sir Norman, salamat po sa mga tanong. Norman J. Sarte. Sir Lods, kaya po ba ni kaya po ba ni D X eleven magprint ng two by two sticker na hindi lumalabo ang mga text? Kaya po, two inches daw yon. Ganito lang kaliit, two inches. Kaya po yan. Ang ginagawa ko po dyan, six hundred ang resolution. Tapos, huwag yung kahahabaan. Kumbaga, halimbawa, two feet lang. two feet yung maximum. Bali, magiging two by two. two feet by two feet. Tapos, uh, two inch. Tapos, naka six hundred ang resolution. Medyo mahirap yung paggalawin, lalo na kung mababa yung uh, spec ng inyong uh, Photoshop. Eh, yung sa aking ginagamit po, ginagamit ko po sa pagle-layout, medyo mataas po yung ginagamit ko. Okay, gagana po yan. Okay, eh, kumbaga maganda pa rin po yan kahit two inches lang. Okay, sige po, ang susunod po nating uh, tanong ay galing naman po kay Sir. Ito po, galing po kay Sir uh, Vince Odek Class. Ito po yung ating ide-demo ngayon. Okay, boss, pag po walang A V R tapos nag-print ka ng uh, tarpaulin tapos biglang nag-brand out, paano mo matatakpan na ang print head na di matuyuan kasi di po di pa po nakakabalik sa head capping niya? Okay, sagutin ko lang po ito yung A V R. Yung A V R po, kahit po yan ay may A V R, pagka po nag-brand out, eh ano po yan, uh, titigil at titigil pa rin po yan. Halimbawa, nagpe-print po tayo, tapos gamit po natin A V R. Kung mamatay po yung kuryente, mag-brand out, tigil din po yan kasi mamamatay din po yung machine. Iba po yung A V R sa U P S. Ang U P S po ay yung po yung nagsesave ng power. Meron po siyang battery sa loob. Tapos magsesave po siya ng power. Kahit po mawala ng kuryente, ten minutes pwede pa po natin gamitin yung ating machine, mapapatay pa po natin ng maayos. Pero kung wala nga, halimbawa, kung wala nga, kumbaga wala kayong U P S, A V R lang, o kaya walang A V R, tapos biglang nag-brown out, ganito po ang inyong gagawin yan. Ide-demo ko po sa inyo. Wait lang, set up po natin yung ating camera. Okay? Okay, mga kahagod, ito po yung ano, buksan po natin muna. Yan, para kita lang, nilapit ko lang po yung, ka, ano, yung camera para kita nyo. Okay. Okay mga kahagod, ito po yung ating machine. Bali, ilalagay lang naman po natin, halimbawa dito lang para kita na kita sa camera. Lalagay lang po natin dito. Tapos papatayin po natin. Tapos demo ko po sa inyo kung anong gagawin natin kung walang kuryente. Okay. Yan. Halimbawa, nandyan po siya. Hindi, layo-layo natin. Halimbawa, dyan siya tumigil. Kunwari, kunwari, dyan siya tumigil. Patayin po natin. Okay, anong gagawin po natin? Halimbawa, dyan siya tumigil. Biglang nag-brown out. Ganito po yung ating gagawin. Iisog po natin. Iisog po natin. Tapos, yan po, madali lang naman siyang iisog. Pagka nariyan na po, tatapat lang po natin sa center. Makikita naman po natin dito sa ilalim yung ating capping. Okay? Makikita po natin dito. Tapos, itataas po natin itong assembly. Ito pong assembly na ito. Itataas po natin. Ito po yan ha. Yung pinaka-capping, manual po. Ang mangyayari niya, manual na itataas po natin. Yan. Tapos, sisilipin po natin sa ilalim. Pakita ko po sa inyo. Lang ha. Okay. Silipin po natin. Ayan po. Nakaano na po siya. Okay. Safe na. Safe na po yung ating, ano, yung ating uh, machine o yung ating head. Okay.
Yon, ganun lang po yan mga kahagod. Iangat lang natin na manual. Manual lang po na ginagawa yon. Okay? Tapos, ito po yung ating pinaka main vlog. <laughs> Ayan, meron tayong main vlog. Ito yung pinaka vlog po natin. Yung galing po kay sir na tanong, Gangs Vlog. Ask ko lang po sa paggawa ng cutting line sa tarp, sa tarp po, sir. Mabilis po kasi. And pag gusto po ng client is four inch before uh, eyelet, ise-set up po ba mismo sa Photoshop or sa tarpaulin machine na po mismo? Okay? Bali, ito po ay sa Photoshop po ginagawa ang cutting line. Hindi po doon sa main top. Okay? Sa Photoshop po yan. Tapos, yun na nga, sabi nga ni sir, kasi galing po ito sa isang vlog, sabi niya masyadong mabilis. Medyo babagal-bagalan natin. Sa Photoshop po. Sige po, at doon po naman po tayo sa ating P C. Okay? Sige po.
Okay mga kahagod, uh, limba, uh, nandito na po tayo sa uh, ating P C. Bali, nabuksan na po natin yung ating Photoshop. Bali, halimbawa, ito na po yung ating na-layout. Na-layout po natin. Ito po yung naka-size ng three by three. Ngayon, ang gusto po ni client ay four inch paikot. Okay? Ang gagawin po natin dyan ay uh, pindutin po natin yung Control Alt C. Okay, pag uh, ano po niyan, lalabas po ito, yung pong uh, sukat, canvas size yan. Bali, ito po yung sukat niya, thirty-six by thirty-six. Pindutin po natin itong uh, relative. Okay? Pindutin po natin yan. Tapos, kung four inch, uh, ipa-plus lang po natin yon. four plus four equals eight. Okay? Kaya, ang gagawin po natin dito ay eight inch. Inches. eight inches pala. Okay? Tapos, ang gagawin po natin, i-okay po natin. Yan. Okay? Yan na po yun, yung uh, four inch na allowance. Mapins-, mapapansin nyo po dito sa may ruler. Yan, four inch po yan. Yan, four inch. Yan o. Tapos, pag uh, lalagay po ng cutting line, ang gagawin po natin ay select Control A. Yan, Control A. Makikita po natin yung uh, side na select na po yung uh, both side. Tapos, pindutin po natin itong nasa taas, edit. Tapos, hanapin po natin yung stroke. Tapos, ayan po, one pixel. Tapos, ang color po niya ay black. Tapos, okay lang po natin. Yan, pag okay po niyan, Control D, deselect. Yan, meron na po yan. Bali, gumawa po ako ng media para lang po makita nyo. Gumawa po ako ng media na six point six point two.
na media. Bali, ang size po nito ay seventy-five by one hundred. Bali, ginawa ko lang naman po ito. Wala, wala po kasi akong ano dito. Wala po kasi akong uh, main top dito sa aking P C. Bali, para lang makita nyo yung cutting line. Okay, dalhin ko po dyan. Okay, ito po yung uh, ating nagawa. Dadalhin ko lang po dito sa ating pong media. Ayan, drag po natin. Yan, ito po yon yung ating ipiprint. Okay, yan na po yan. Kung mapapansin nyo, meron na po siyang uh, cutting line. Ayan na po yung cutting line. Diyan po tayo magka-cut ng ating uh, image. Okay? Meron na po yung allowance, four, uh, allowance four inches. Ah, four inches. Okay? Bali, halimbawa naman, nagawa po ako ng isang halimbawa. Halimbawa, ito po, marami. Ito po, two feet. Okay? Gawa po akong two feet, tapos lalagyan po natin ng allowance na uh, zero point five paikot. Okay? O one inch. Lalagyan po natin ng one inch. Uh, pindutin po ulit natin yung Control Alt C para po sa canvas. Okay? Tapos ilagay po natin dito ay two inch o two inches. Okay? Kasi magiging one inch, uh, one inch po yan paikot. Okay? Tapos okay lang po natin. Yan, meron na po yan, one inch paikot. Tapos select po ulit natin, Control A. Tapos punta po ulit tayo dito sa ating sa edit. Tapos stroke. Tapos yan, meron na pong kulay. Tapos one pixel. Yun nga pala, naka-center po pala, hindi po outside, hindi inside, center. Okay, normal, capacity one hundred. Tapos okay lang po natin. Yan. Tapos deselect po ulit natin. Meron na po yan. Dalhin po ulit natin doon sa ating media. Okay, move po natin. I-drag po natin. Yan, dito po yan sa ating, yan, narito na po sa ating media. Bali, dito nga po pala, ito'y halimbawa lamang po sa main top. Kung halimbawa, nasa main top na po tayo, eh, do-duplicate lang po natin yan. Yan. Diyan po tayo magka-cutting. Magka-cut. Yan. Yan. Halimbawa lang po yan. Okay. Halimbawa po, anim. Yan. Ayan po yung ating piprint. Diyan po tayo magka-cut. Yan. Kung mapapansin nyo, meron na po tayong cutting line. Okay. Bali, isa lang po yung ating ano, layout. Baka mamaya malito po kayo na ginawa ko siyang anim dito. Hindi po yan ang nakasave. Bali, ito lang po yung isa-save natin. Yan. Yung pong merong mga allowance. Yan. Sana naintindihan po mga kahagod. Ganun lang po yung paggagawa po ng cutting line. Okay. Sige po, maraming salamat mga kahagod.